Magandang hapon po mga kaparmbin. Andito po tayo sa may silihan po natin. At ngayong hapon po ay tayo po ay mangunguha ng ano nung libreng pakain po ng ating mga manok na native. Yun po yung ano, yung ipa na pinagbluweran po ng palay. Ay dito po ay mayroong mga natira, ay kukunin po natin. Sayang po mga kaparmbin kung hindi na tayo bibiling patuka po. Ang kasama natin si Mami May.
Hello po.
Yan, at maya maya po ay tayo po ay magtitiklop ng ano nitong ating palay po na kainin ay sobrang ano na po, lutong na. Padalawang araw po ngayon. Ay ating stock na po. Ay may, may umorder na po ito pala. Yan oh, may putihin. Kami po kahapon ay may nakuha na dito nung hapon. At nailaga na po. Doon pala marami may.
Hmm.
Kabila. Dito po kami nanguha kahapon ay
Ang tindi matuyo ng lupa ano.
nang oo, ang tindi ng init po. May dito, marami dito ng palyapis. May dala po tayo sako. Yan oh. Sayang po ay oh. Dami po. Nanghihinayang po ako ay. Yan. Yan po. Oh. May mga ano pa po ito. Yung mga butil pa po na bintog. Libangan po ng ano mga kaparmbin ng manok natin. Yan oh. Sayang po ay. Maigir po itong mga kaibot ng mga manok natin. Para hindi gumala ng malayo. Napunta sa gubat po eh. Oh. Dami eh. Libre-libre na po ito. May ilang linggo itong pambahog natin. Oh. Tanggalan lang po natin ng mga dayami eh. Yung iba po wala na talaga eh.
Babaw lang.
Oo. Babaw lang po may mabibintog nito.
Meron pa oh.
Yan. Kita naman po ang mabibintog.
Yung iba po hiningi na. Nila Parin Buddy, Parin Noel. Napatuka na daw po. Ba, marami pa.
Hmm.
Ha? Tumba. Dami din.
Ipa naman na yun ah.
Ha?
Ipa na.
Yung iba nga dulong-dulo na po. Hindi na yun.
Yung kabilang yun.
Ito lang po nasa bungad. No.
Wala na rin yun.
Tingnan ko. Ba? Yung board din.
Pare pa daddy.
Meron pa.
Yan ah. Parang kita ko mabintog pa yan ah.
Ito po yung nasa puno oh.
Yung iba nga.
Ha?
Oh, yung iba.
Ha?
Yung ganyan dayami.
Oh.
Winawagwag pa.
Oo, sa ibang lugar po. Yung pagka-treasure po, yan po ay meron silang malapad na ano, tulda.
Yung said. Pinupuntahan.
Ililipat po yung ano.
Yung isa-isang pagpag.
Nilalagay po muna no, tapos wawagwagin.
May nasasaid pa.
Ay, ang dami din po nakukuha.
Pag tag-ulan yata yung ganon.
Ha?
Pag tag-ulan.
Hindi.
Pagbasa ang dayami.
Kahit kayan.
May laman pa yun.
Meron yan. Hindi na maiwasan may talbog. Gawa ng makina.
Pero ang alam ko pag ganitong tag-araw, hindi ganun karami.
Ay, oo.
Pag tag-ulan na makapal.
Hindi nadikit ay. Ha, ang dami po. Oh. Sambor din oh. Oh. Dito, ah, meron pa.
Ano? Are ba? Wala na.
Oh. Dulo-dulo na pala ito, eh.
Wala.
Ito lang.
Ayun, oh, palay. Ito. Oh.
Sayang.
Wala na.
Meron pa ito.
Dito parang may nakita ko dito dati kanina nakatimbon.
Saan? Saan?
Dito natapon na ata yun.
Ayun.
Ayun. Hindi. Yun na nga ata. Wala. Yun nga. Hindi. Are pa oh. Daddy. Uy. Are pa.
Ba, tapon.
Oo, butas ata yung inyong kulambo.
Ay. Sayang, bintog po eh.
Ah, ang dami oh.
Nasa ilalim.
Ah.
Ay, oo nga. Ay, butas nga. Okay lang. Ang inyong ano, tulda.
Tayo yung ano. Tulda. Yan.
Nasibol na agad yung pinagtabasan ng palay eh.
Ha?
Nasibol na agad.
Ha, sige na. Are, oh, nakasambor din po oh. Doon pa, baka mayroon pa doon. Kabila. Oh. Yan, are po mga kaparmbin, no. Nakaisang sako po tayo. Yan po ay wala na masyado. Doon pala titingin tayo doon. Kabila. Tara dito. Mamumuti ka na, me.
Uh,
At ako'y ano. Ito muna ito. Mamumuti ka na.
oo.
Yun pala, may oh.
Pag hindi pa ako, pag hindi tayo nagsabay, ay paano?
Hmm. Sitaw po.
Ayan, sarap mo, pwede na yan.
Pwede ito. Magulang may dito eh. Ito ba?
Ilan daw bang kilo?
Ay putihin na yan pwede. Kahit ilang kilo pa yan.
Oo, okay na.
Gawa ng ano. Sayang. Pinutusik na oh.
Dami atang niya.
Lumipat po din ang atangya. Oh, ay sayang.
Okay na, ako na mamamutay.
Oh. Ah, dami mi oh. Ang ganda. Muti.
Mm.
Jackpot. Ang daming blessing natin oh. Arin mi oh. Yan, si mami na po ang mamumuti. Doon sa kabila pala.
Hindi, hindi ko muna.
Ha? Sa kabila. Yan, dyan po muna yung ano. Ating ayun pa oh. Yan. Laki may sitaw oh.
Ay, oh, dapat nga ma-spray pala, oh.
Ano yan?
Ano, oh, ano, guyam.
Dami.
Ano ba yun?
Are pa oh. Hmm. Nabawasan po ito kahapon eh. Ni.
Ay, lilim na po. Tamang-tama ito. Tayo maanpis na. Yan oh. Ay, ari pala si Utoy oh. Narito na pala si Utoy. Maghahakot. Yan si Utoy. Sana Utoy. Magandang hapon.
Magandang hapon po.
Makakarga Utoy. Doon mo na nalagay sa tabi ha. Kasa.
Bale lang.
Bali ito siyam Utoy. Kaya. Ah, tatlo balik na. Magana man na rin ano. Magana po, tuyo-tuyo na ay. Nakailan sa ka Utoy sa iyo?
Anim po.
Aba. Ilan na sa nagapas? <laughs> Ah, ayos ano?
Siya. Kaya po ninyo.
Ha?
Di pa ano.
Ah, hindi pa blower. Ano ba magbablower mo? Saan ka magbablower?
Sa hangin.
Ay, hangin na lang. May blower din ah. Ha?
Nasa umpisa po yun.
Ah. Ay, sa electric fan. Tatanggalin lang yung makina natin sa ano? Power sprayer. Andiyan blower eh. Dali ang sako. Ay, Utoy. Saan? Bakit? Nine bitrasin Utoy, bitrasin. Hindi ba nakadadyak ko ito? Ha?
Sabay tayo. Pagsabay ba? Ah, pagsabay. Nakatapos na po tayo mga kaparmbin sa ating pag-iimpis po ng binilad natin. At nahakot na rin po ni Utoy sa bahay po yung mga palay po natin. At tayo po ay nagtitiklop na po ng mga tulda. Yan, oh. Yan, salamat po at yari na po ang ating bilarin na kainin. Ayos na po yun. Lahat po ito yun na. twenty-one sako po yung ating kainin. Ayos na po yun. Ay bali ano pa pala, mayroon pa tatlo doon sa atin yung stock po, yung laon pa. twenty-four pa po pala. May, pusong. Matagal-tagal na po natin yung kakainin. Hindi na po bibili tayo.
Oh, may laman pa.
Alin ba? Ah, pwede pa dyan. Para meron pa dyan. Ayun. Ayun. Ipa. Bale, ano po, nakalimang araw tayo dito sa uh, palayan po magbilad. Ay, ayos naman po, wala naman po na walang palay. Yung mga gulay lang po ang nawawala sa atin. Sa palay po wala, wala naman namamakialam po din. Siguro po ay gustong ano lang po, yung mga pangmadalian lang. Pero po sila magpapagod pa, magbibilad, hindi po nawawala. Ano may? <laughs> Gusto po ay ano yung lutuin agad.
Pumbigas yun. Pumbigas siguro yun.
Kung bigas po siguro ay eh, hindi naman pwede sa ganito na katay wang-wang ah.
Ang galing, ano, nasibol pa yung palay. Siguro pag gagras ko rin tapos patutubigan.
Oo. Maganda.
Malago. Ano?
Yan, sako mo. Ay, pauwi na.
Oo.
Yung ano, pag-isip na. Dito na po tayo sa ating ano. Kamatis po. May lagayan no. Tumbas may pangulamin po naman tayo.
Dilaw na rin yung isa. Ayun na.
Alin?
Ayun.
Ito.
Ayun pala na nangiso. Tingnan mo nasa puwet.
Nasaan ba?
Ayan. Sa ilalim.
Ito.
Oo.
Wala.
Ayan. Wala ba? Wala.
Sadyang ano yun? Buntot.
Ah, may buntot ba eh?
Meron. Madami naman pong bunga kaya laang eh.
Hindi kaya.
Nalalanta po.
May pa yung aking ano eh. Ay. Naku.
Hmm.
Nadali na agad ng istimburir.
Tapos po ang sitaw. Oh. May kamatis po tayo. Yan oh.
Libre ang ulam?
Yan, dala na po natin itong ating pakain sa manok po. Yan si mami may.
Nope.
Ah, may kandong po. Yung ano, sitaw po at saka kamatis. Ating papatuka po ngayong hapon. Ito ang ating dala po sa ating alagang manok. Hindi lang pwede po sa sisiw ari. Ano may?
Ah!
Hindi pwede sa sisiw.
Ay, hindi. Nakakulong naman yung sisiw.
Kinulong na po namin ang sisiwan at na nauubos ng oh, kung anong tumitira po doon.
Mauubos pa ulam.
Dito na po tayo sa ating kulungan. Ating bibigyan na po.
Hindi mo na sa loob. Naku, patay na naman ito. Ay, lagyan mo ang tubig. Lalagyan kong tubig. Yun ay nilagyan ko ng tubig yung planggana. Ginamit kong patukan. O, saan yung ano nakuha mo yun? Ayun, ah. Mamaya pa.
Ah, tuwan-tuwa po ating mga manok.
Ay. So, iniuuho mo na yan.
Unti-unti nga lang. Yan. Ay, ang dami na yan. Eh. Kaya. Yan.
Di tayo pala nagbibibit. Rasin ano?
Hindi.
Ano,
Kaya. Yung iba po nakahapon na. Yung iba nakahapon na.
Ang dali.
Kurr, kaya nakahapon na oh.
Ay, lagay mo dun.
Ha? Oo. Ayan po yung ating mga sisiw. Ang dami po oh. Yan. Pinagsama-sama po na namin oh. Ang dami po na yan. At tayo po bumili ng bayo to kahapon sa bayan. Yan oh. Ari po. Hindi po pwede ang ano dito. Yung palay. Ang dami po nito. Ayan po yung ating mga inahin naman. Tandang po at dumalaga. Lalagyan akong tubig ano. Nauhaw. Ay, lumabas. Hmm. Hmm. May lumabas. Ako. Nakalabas yung isa eh. May lumabas yung isa oh. Lumabas.
Hindi na, pakpak ko malayo-layo. Kompleto ba yan? Manok mo.